Sinimulan na nga pala namin i-prepare ang mga rekado ng adobo sa gata na Blue marlin. So syempre, adobo sa gata, kailangan natin ng sibuyas, bawang, at luya. Yan, dahil nga pala sibuyas ang iniiwan ni Love, sumakit yung kanyang mata. Yan, pagkatapos nga palang hiwain ng mga rekado, ito naman na guys, lilinisin ko na tong Blue marlin. Ito nga pala yung nabili namin sa may palengke dito sa Casiguran. So ayan, kitang-kita naman, di ba? Na fresh na fresh, tsaka ang lalaki ng hiwa. Kulang 1 kilo nga to guys. 290 ang bawat kilo nito. Medyo mahal, di ba? Kasi masarap talaga tong isda na to guys. Yan, hiniwa na nga rin pala ni Love itong mga talong na ilalagay natin. Masarap kasing lagyan ng talong ang adobo sa gata. Hinugasan ko na rin pala tong Blue marlin. Kitang-kita nyo naman guys, ang lalaki oh. Yan. Hugasan natin mabuti. Alam nyo naman kasi sa may palengke, maraming dumi doon. Okay na. Yan, susunod ko palang ginawa ay pinahati-hati ko dahil masyadong malaki yung hiwa. Para hindi mahirap halo-haluin. Pagkatapos kong hiniwa, hinugasan ko ulit. Yan, so ito na pala. Ready for cook na ang ating Blue marlin adobo sa gata. Ayan yung mga rekado niya. Nilagyan ko na pala ng konting mantika. Tapos, pinagsabay-sabay ko na yung mga rekado. Bahala na lang kayo kung gusto nyo isa-isahin kung anong unahin nyo. Basta ako, sabay-sabay na sila. Halo-haloin lang. Pag naluto na yung mga rekado, ilagay na ang Blue marlin. At syempre, halo-haloin natin. Talagang sinasangkutsa para mawala yung kanyang lansa. Yan, haluin ulit natin para kumapit yung lasa ng mga rekado. Ayan, so dahil adobo nga pala sa gata ito, inuna ko na pala siyang adobohin. Yan, nilagyan ko na siya ng toyo.
Saktong toyo lang pala ilalagay natin para hindi masyadong maalat. Lagyan lang ng konting magic sarap. Pagkatapos, haluin natin ng kaunti para mahalo-halo. Ayan, medyo naamoy ko na. Ayan, lagyan natin din ng konting suka para may konting asim. Ayan, so pagkatapos pala natin adobohin, dito na natin ilalagay yung gata. Make sure lang guys na naluto na yung toyo tsaka yung suka niya para adobong-adobo na talaga. So ito guys, ilalagay ko na yung gata. Ayan yung unang piga na binili namin sa palengke. Hindi ko nga pala nilagay lahat ng gata dahil masyadong marami pala yung isa. Malaki kasi yung nyog. Sunod ko nga palang nilagay yung paminta. Hindi ko kasi nailagay nung inaadobo ko. Sunod nga, inilagay ko na rin tong talong dahil malapit nang maluto. Ayan na po. Talaga nakikita ko na naglalangis-langis na yung ating adobo sa gata na Blue marlin. Eto na nga. Pwede nang tikman. Luto na siya guys. Hindi pa lang masyadong luto yung talong. So ipapatikim ko na to kay Love. Siya yung unang titikim. Ayan o. Inihipan niya kasi mainit talaga. Ano? Nasarapan naman siya. Approve ba? Approve? Approve! <laughs> Ayan, so pwede na guys. Ilalagay na natin sa baunan nito. Sa sobrang bango nga, ay naamoy na ni Mingming. Ayan na si Mingming oh. Natatakam na nga ako habang sinasandok ko. Parang gusto ko nang kainin. Make sure lang na hindi masyadong maraming sabaw. Mas maganda kasi pag medyo tuyo.
Okay na?